Hi guys! Welcome to Dubai. So yan si ate kasama ko. First time niya na mapupuntahan ng Dubai Mall. So makikita niya mamaya yung Burj Khalifa. Dito kami. So gagala muna kami ni ate eh, hanggat wala pa naman siyang work. So sulitin muna namin yung pamamasyal. Ayan, dito na kami sa Dubai Mall. Malayo-layo lalakarin namin ni ate guys. Mahaba-habang lakarin. Then sana mamaya maabutan namin yung Dancing Fountain.
Dancing.
Dancing Fountain. Ayan, layo ng lalakarin mo ito eh. Ayan, si ate. Malayo ang... Sige, gilid ka lang. Ayan na si ate. Dubai Mall na siya. Malayo-layo yung lalakarin niya. <laughs> First time niya nang makakapunta rito. Thanks God sa lahat ng blessing. Thanks.
Swimming natin pa na-upload mo na.
Oo.
Swimming?
Oo, mamaya ngayon alas siyete. Premiere ko. Bakit? So ayan o, roundabout. So first time ni ate dito sa Dubai Mall. Thanks God kasi nakasama ko si ate. Yung lalakarin namin, malayong malayo pa talaga bago ka pa makapasok ng Dubai Mall. Ay, sorry. Ate, picture-picture, nasa likod. Oh. Masaya siya kasi nakita niya ni Dubai Mall. Ate, sa likod mo may tao. Ayan. Oh, tabi, may dadaan dyan. So, ayan. Labas ng Dubai Mall. Oh. Oh, ayan. Sa labas. Ayan yung Burj Khalifa. Ah, hindi. Hindi pala. So, hindi alam ni ate, maraming tao rito. Ay, sorry. Layo pa ng lalakarin. Ate at Dubai Mall, malayo lalakarin mo. Ha? Hindi, doon pa yun sa diretso. Iba.
Ayan na yung Dubai Mall guys. Burj Arab pala. Ayan ang Burj Arab. Ayan. Hindi natin makikita yung tuktok. Sa labas pa yan. Burj Arab.
Makikita natin yan mamaya pa.
Oh, sa harapan mo pa yan mamaya.
Oo.
Ito, titingalain mo yan.
Sana pala dinala natin tripod.
Dala ko sa akin. Kala mo tapos na yung lakarin mo? Mahaba pa yan. Ate. Picture-picture muna si ate. Ah, si ate namamangha sa ganda ng Dubai. Ayan oh. <laughs> Oh, ayan guys oh. Burj Arab. Ayan, kung gaano kataas. Ayan. Makikita yan mamaya ni ate. On the spot. Pero syempre, nandito pa kami sa loob. Oh, ayan si ate, namamangha oh. Picture, picture. Eh, here in Dubai Mall na. Ayan oh. Tayo dito ate. Ayan. Ito ang aquarium. Maliit pa to ha. Maliit pa to guys. May pagi oh. Hmm. May tao sa loob. Ayun, naglalakad sila sa loob. May mga pagi. Ayan. Maliit pa itong ano to guys. Maliit pa to sa aquarium. Ano pa lang to, taas. Wala pa yung nasa baba mismo. Ayan, may mga pating oh. Leleb oh, baby shark oh. Kita mo Leleb?
Yan. Let's go ate sa baba. Pa-picture ka muna. O, diyan ka muna. Oh. O, yan. Si ate. I-picture-picture siyang kanya. Habang binibidyo ko si ate. Hmm, yan. Nasa ano siya? Aquarium. Sa baba pa lang ito guys, sa taas. Ayan o, kita niyo yan. Pagi oh. Haba ng buntot oh. Ate oh. Ah. Ang haba ng buntot niya oh. Para sa saranggola. Guys, oh, tingnan niyo oh. Let's go ate, sa baba. Baba kami ni ate. Dito, ayun, dami pa pala oh. Ayan yung pagi. Oh, dun sa kabila. Ito yung dami oh.
Marine biologist or something.
G Ts, yeah. Double stripes on the G Ts, they're giant. Well, that's a triple T. And then the G Ts obviously same as the
Ito nakatakot yung pating oh. May lagari. Ayun oh. Ayun oh. May lagari yung ilong.
See Nemo destroy that little
Ayun oh.
Saan?
thing.
Ayun oh. Ito mo laki. Ayun oh. Ayun oh.
Saan?
Ayun oh.
Ay, ayun.
Oh.
Laki.
Ayun, lalo ito yung isda. Laki oh. Oh, laki. Sarap. Ate, Dubai Mall. Punta kami sa aquarium.
Dubai Mall.
Si ate, sa Dubai Mall na siya. Ah, sa Dubai Mall. Dubai Aquarium pala. Yan. Picture-picture pa si ate. So, picture din natin.
Te! May naglilinis sa loob. <laughs> Ayan o. Guys, may naglilinis sa loob. Ayun o.
Ang dumi ng ano ko, camera ko.
Hindi.
Papawak ako ng salamin ko.
Ha? Pasok mo. Gasgas ha. Magagasgas talaga yan. Ayan o. May diver guys. Nilinis niya yung mga ano, yung mga corals. Ayan. Guys, oh, tingnan niyo yung pating oh. Oh.
Wait.
Ayan, lalaki pating oh.
Caleb, look oh.
Yeah, Caleb.
Nak, look oh.
Send mo sa kanya yan. Nandiyan ba?
Wala, live. Nasaan na yung shark?
Nandyan. Sana pina- minessage mo si mama para mapanood yung live. Ay, di kaya ng data ni mama, no?
Oh.
Sayang.
Saan na yung shark?
Video mo na tapos send mo sa kanya.
Wala yung shark. Ay, ayun, nandun sa taas.
Video mo na tapos send mo sa kanya. Caleb, eh, si mama, oh. May mga pisyo. Sige, tayo ka lang. Dali. Ayan, oh, si mama, oh. May mga fish sa loob, oh. Left. Hmm. May mga shark. You know.
Tara pa.
Teka lang. Atin, dala natin, ha.
Wait lang, ang dumi ng camera ko.
Dubai Aquarium. Laki ng shark, oh. Nakakatakot. Yun, ang dami. Lalaki nun, oh. Oh.
Nandun lahat sila sa gilid.
Tayo, no, tinan mo, may mga tao sa taas, eh, no? Ang dami, oh. Kinukumpul sila, oh.
Laki na ano, pagi tayo. Ayun, oh. Mahaba, oh. Ano, ayun, oh. Ang laki, oh. Oh. Ayan, shark, oh. Dito kami guys sa Dubai uh, Aquarium. Sa Dubai Mall. Ayan. Ayan laman ng mga aquarium nila. Puro pating at isda. Diba? Kita niyo yan? Ang lalaki, no? Oh.
Tara, lakad-lakad na tayo pa.
Teka lang. Muna kami ng Jollibee, guys. Gutom na si ate. Nandun ako po. Kahanap ng table. Kain muna kami guys ni ate. Ayan si ate. Kain muna kami ng Jollibee merienda. Tapos tsaka kami pupunta sa Burj Khalifa. Guys, dito na kami ngayon sa Burj Khalifa. Sabi ni ate, natupad yung isa sa mga gusto niya makita. Yan. Ang Burj Khalifa. Ayan. Daming tao guys, oh. Kita nyo, nag-aabang yan ng mga dancing fountain. Oh. Oh. Ayan si ate, oh. Ate! Harap ka, oh. Dali, oh. Oh. Ayan na si ate. Kita niya na yung Burj Khalifa. Oh, ayan.
Sa mga pinapangarap niya makita. Ngayon nakita niya na ng harap-harapan. Nalula si ate. Nalula. Nalula si ate sa taas ng <laughs> building. Isipin mo naman, oh, one hundred sixty, oh. Oh. one hundred sixty po pinakamataas na building. Ate, be careful, ah. Oh, ayan, si ate, oh, ayan, oh. Tuwan-tuwa siya, di siya makapaniwala. Makikita niya ang Burj Khalifa. Ayan. Pang reels.
Taas mo pa yan. Yun. Tapos pag ganito. Hindi. Ganito, oh. <laughs> Yan.
Hmm, dali, oh. thirty seconds yan. Yeah. Ate, here in Dubai. Burj Khalifa.
Pang reels.
Hmm, pang reels nga.
So, ayan guys. Uy, baka mahulog cellphone ko. Yan na yung Burj Khalifa. Ito tayo sa Burj Khalifa. Ayan, oh. Wow. Gang, gang. Tingnan nyo guys yung fountain. Ang ganda. Yan. Yan si ate. Ayan, oh. Burj Khalifa live in Dubai. Yo, gang, gang tayo. Mga gang, gang. Eh, it's ate. Ate! Mm, it's ate. Picture, picture and video, video kami. Wala kami magawa ni ate. Kaya dito muna kami sa Burj Khalifa. Look at the dancing fountain. Pero mamaya pa yan. Mamaya pa yung ano. Oh, mag-TikTok ka. Pwede ka mag-TikTok. Masyado malakas yung sounds mo. TikTok ka. Dito ka harap. Kunin mo yung ano. Patong mo dito sa ano. Patong mo dito.
Marlboro. Wow.
Kasama mo ko sa video mo.
Oh, dito ka. Harap ka. Yan, ganyan ka. Mag-video ka dyan.
Guys, pauwi na kami ni ate. Galing na kami ng Dubai Mall. Nakita na ni ate yung uh, dancing fountain tsaka yung Burj Khalifa. So nag-enjoy naman si ate.
Burj Khalifa.
Medyo mainit lang yun. Then nag-TikTok na rin si ate ron.
Mainit.
So pauwi na kami. Hatid ko na si ate sa tutuluyan niya dito sa Maastricht. So hatid na natin si ate. Tapos ako na lang uwi mag-isa mamaya. So lalakad lang kami, ano lang, ah, mga ten minutes lang siguro or five minutes lang ilakad. O five minutes, nandun na siya. So yun, ate ingat lagi. Galing sa galing si ate sa ano interview kanina. So sana is uh, dire-diretso na. Sana bukas good news na or sa susunod na araw makapag ano na siya, makapag-start na siya.
Training.
So antay na lang kami ng email, long uh, message para kung anong kailangan niyang gawin.
Start ng training.
So hanggang dito na lang guys, hatid ko na si ate kasi marami na sasakyan.
Bye!
Bye-bye! Bye-bye sa inyo lahat. Ingat! God bless you all! Don't forget like and share. And huwag niyo kalimutan pindutin ang notification para lagi kayo na-subscribe sa aming channel.
Subscribe.
Bye-bye! Bye-bye ate!
Bye-bye!